For today's video guys, gumagawa ako ngayon ng lumpiang Shanghai. Ayan, makikita nyo. Nagbabalot na si Liza's Vlog. Oh. Wala kasi dyan nagagawa eh. Itong mga magaling kong anak, hindi yan tumutulong pagdating sa mga ganyan-ganyan, no? Eh kung kanilang ang gawain, hindi nila magampanan agad. Ayan, diba? Paghuhugas, pero hindi kaya gampanan agad para luminis ang lababo. Ayan, minsan ko lang naman giniluluto yan guys. Gusto nila yan. Basta gawa ka ng sausawan ng suka na may timpla na. Gustong gusto nila dahil lalo pag bagong luto yan. Pero bihira ko lang din yan gawin dahil masipag ako. <laughs> Ah, diba? Masipag ako ngayon kaya gumawa ko ng lumpiang tauge. Lalo na kung lumpiang Shanghai yan. Sus ko, magagawan yan. Hmm, style mo dyan, ganyan. Para makakain sila ng gulay. Dahil yung iba kong anak, di ba, apat yan. Na, yung iba, hindi nakain ng gulay. Siguro yung pili, nakain naman, pero pili lang. Di ba? Pili lang yung mga gulay na kinakain. Hmm. Suluhin natin yung gawa. Hmm. Gawain nga nila, di magawa eh. Ewan ko ba sa mga bata ngayon, no? Kasi iba, laki ng pinagkaiba namin noon. Kami kasi dati, lagi kaming nakaayuda sa magulang. Lagi kaming naka, ano, kung may gawain, nandiyan kami. Hindi pwedeng wala kami, lalo na sa bukid. Andyan, nakaalalay kami sa magulang, lalo na sa mama ko. Lalo na sa mama ko, lagi ako yan nakaalalay. Dito ako, walang alalay, solo flight. Siguro kailangan mo pang maglupasay. Hiyaw ka ng hiyaw, kahit na maghihiyaw ka dyan, basta ayaw nila. Pero siguro pag nagalit ka na talaga, todo na. Ay, saka pa siguro yan. Kain nga, halos di na kumain sa kakaselfon. Di ba? Doon almusal. Almusal, tanghalian na. Mo kain. Oo, sige, kapag tawag, kumain ka na. Siyempre, ayaw mo magkasakit ang mga anak mo na. Nasa punto, mainit na yung ulo mo dahil ilang beses ka nang nagsabing kumain ka na dito, nak. Nak, kumain ka na at wala tayong sariling doktor. Hindi pa rin kakain. Magbilang pa ng oras, ano, kakain nantay pala ang tanghalian, sama-sabay ng tanghalian at Almusal. Pangayata, sabay na yung tatlong kainan na. Almusal, tanghalian, hapunan. Nila talaga anuhin, mula nung nag-uso yung gadget na ito, ano, palibasa din naman, yung magulang, ganun din, na. Mula sa ama, sa ina, sa anak, hanggang sa budget. Aking video guys, pa-share and like naman and comment. And so, follow na rin. Thank you for watching. Ayan, luto na. Luto na ang aking lumpiang Shanghai. Na-fast forward na yan. Thank you for watching.